Sa tingin nyo ba, malakas din ang chance ni Joy Barcoma representing the Philippines for Miss Earth 2025? Or ano? As the host delegate, ginagawa naman niya yung kanyang best para ipakita sa ating lahat na deserve din naman niya na magkaroon ng placement this year. Real talk, alam naman natin na may laban talaga ang Pilipinas kasi well-trained tayo and overall package. However, ang hirap kasing ma-jinx, di ba? Kaya hindi na muna ako umaasa ng bonggang-bongga. Let's begin with the face card. Mapapa-speechless ka talaga sa aura ni Miss Earth. Napaka-charming niya tignan. Tapos makikita mo na pag ganitong face talaga ang pinapadala ng Pilipinas bilang representative ng country natin sa Miss Earth, positive yung nagiging placement natin, no? Given the fact na well-prepared siya, tapos malayo pa yung mararating ng mukhang yan. Mabenta-mabenta din yung mukhang yan sa mga brands. So, even after the pageant, siguradong malayo ang mararating ni Joy Barcoma with that face. Napaka-interesting din yung advocacy ni Joy kasi ibe-base natin dito sa video, advocacy video niya. And in my own understanding, so ang na-observe ko is number one, yung kanyang promotion of disaster preparedness and awareness, especially sa mga natural calamities, para hindi tayo maging biktima. And then, being a resource person para pahalagahan natin yung mental health. So, nandyan yung mga lectures, mga ganyan, information campaign, kasi medyo neglected ang mental health awareness dito sa atin. And then, nagpa-participate din siya sa mga volunteering activities, sa mga community groups. So, importante talaga yon, especially kapag disaster ulit, o di ba? So, nandyan yung mga flood control, yung mga kinemeng ganyan. And then, yung isa is tree planting. Kasi due to the rapid urbanization, kailangan talaga natin i-balance yung environment natin. And then, yung number four, ay yung isa pa is yung napansin ko, clean up drive. Kasi dito sa atin, hindi talaga na-maintain yung cleanliness sa mga surroundings natin. So, bilang isang representative ng Pilipinas sa Miss Earth, importante talaga itong mga advocacies na ginagampanan niya. Let's talk about sa attitude, character ni Joy Barcoma. So, being a pageant fan, observing her virtually through social media, though hindi ko pa siya nami-meet personally, napansin ko sa mga interviews niya or sa mga eksena niya online na mukhang positive yung ini-spread niya, no? And natuwa ako kasi during sa mga candid interviews, ayan, katulad niyan, mas prefer niya magsalita ng Tagalog instead na ipilit yung sarili niya mag-English kasi doon siya mas comfortable eh. Nagpapakatotoo lang naman siya. And she is